Kumpiyansa naman si Institute of Risk and Strategic Studies Chair Joey Sarte Salceda sa liderato ni Transportation Secretary Vince Dizon bilang bagong kalihim ng Department of Public Works and Highways. Kasunod dito ng pagbibitiw sa pwesto ng dating kalihim ng DPWH na si Manny Bonoan sa gitna ng kontrobersiya sa mga maanomalyang flood control project. Ayon kay Salceda, si Dizon ang tamang personalidad na ipalit kay Bonoan. Lalo't ilang beses na niya itong nagpatunay na siya yung pinakamabilis, pinakaresponsable, pinakapraktikal na opisyal sa magkakaibang administrasyon. E giniit pa ng tagapangulo, saan man ilagay si Dizon ay nagagawa nito na solusyonan ang mga suliranin. Inilarawan din ito ang bagong talagang kalihim bilang isang individual na magaling magpasya, nakatuon sa pagbibigay ng solusyon sa mga hamon, hindi takot umako sa mabibigat na responsibilidad katulad ng ginawa niya sa DOTR.